Hello guys, welcome back to my channel guys. So guys, mayroon tayong gagawin guys. Ito guys, isang Bluetooth guys. So yan guys, oh. So mayroon din siyang microphone guys ito. So try natin i-power yung microphone niya. Try tayong mag-power. Yun. Umilaw naman yung microphone niya guys, oh. Yan guys, oh. Yan, oh. Yan. Umilaw naman yan guys, oh. Yan. So may power naman itong microphone niya guys. So may power siya guys. Yan, umilaw guys, oh. Kulay blue yung ilaw guys. Okay, so guys, ito guys. Try tayo dito mag-power. Ito guys, power. So wala guys, walang power guys. Walang power guys. So ito yung push button niya sa power guys, oh. So wala. So try tayo mag-plug in guys. Try tayo mag-plug in. Okay, plug in tayo guys, plug in. So tapos plug in natin. Yun, mayroon naman siyang red light indicator guys. Ayan, oh. Yan, yan guys, oh. Ito guys, yan, mayroon naman siyang red light indicator. Yan guys, ito guys. So mayroon naman siyang red light indicator. Yan, mayroon naman siyang red light indicator. Ayan. Tapos try tayong mag-power. Try tayong mag-power guys. Try tayong mag-power. Ayan. Power button. Ito, power button. Ayun. Okay. So mayroon siya guys. So mayroon siya guys. Mayroon siya. Kaso namamatay. So mayroon siya. Ayun. So mayroon siya guys. Kaso lang namamatay. So yan yung problem niya. Hindi tuloy-tuloy na nagbukas kahit nakasaksak na yon sa charger. Kahit nakasaksak na siya sa charger, hindi siya tuloy-tuloy na nag-on. Okay guys, so try tayo ulit. Try tayong mag-push button. Yun. Yun guys.
So, yun, namamatay siya guys. Yan yung problem niya. Hindi tuloy-tuloy na nag-on. Okay guys, so ano pang hinihintay natin? Bubuksan natin ito guys. So buksan natin ito guys. So habang nagbukas tayo as usual, gaya ng dati. So para hindi na humaba ang ating video, mag-skip tayo. Okay? So guys, habang nag-skip tayo, paki-like, subscribe, and share guys. So ito, dito yung tornilyo niya guys, oh. Dito guys, oh. Yan. Yan. Diyan guys. Tapos buksan natin ito guys, oh, mga tornilyo. Tanggalin natin itong mga tornilyo guys. Okay? So guys, habang nagbukas tayo dito, paki-like, subscribe, and share. Okay guys, skip muna tayo guys. Skip. So guys, balik tayo guys. Ayan, unti-unti na natin siyang nabuksan guys, oh. Ayan, so ayan yung mga lead niya guys. <clears throat> So ayan guys, oh. Ayan yung mga lead niya guys, oh. Ayan yung mga lead niya. So guys, tanggalin natin ito guys. So skip pa tayo guys, skip pa tayo. So habang nag-skip pa tayo, paki-like, subscribe, and share na rin guys. Okay? Okay guys, welcome back guys. So ayan guys, ito na siya guys, oh. Ito na yon, yung dito tinanggal natin dito siya guys, oh. Dito. So ayan na guys, ito na yung board niya guys, oh. Ayan. So ayan na guys, yan yung board guys. Okay. So tapos titingnan natin guys kung bakit. Yan. Yan muna. Lagay muna natin guys. Lagay muna natin. So yan. Yan guys. So guys, yan guys. Yan. So tingnan natin guys. <clears throat> Tingnan natin guys. Ayan guys. Ito yung speaker niya guys, oh. Tapos yung battery sa loob. Yan guys, tingnan natin guys, bakit siya nag-o-off? Bakit hindi siya tuloy-tuloy na nag-o-on? Okay, so tingnan natin guys, baka ito. So try tayong mag-plug in guys. Try tayong mag-plug in. Try tayong mag-plug in guys. Try tayong mag-plug in. Yun, umilaw naman siya guys. Yan. Ito. Umilaw naman siya guys. Yan, umilaw naman yung red light guys. Red light, umilaw. Yan. So, tapos try tayong mag-on. Saan ba yung on? Gitna yung power. Dito sa gitna, power. Try tayong mag-power on.
Yun, no, hindi siya tuloy-tuloy na nag-on guys. Try tayo mag-on. Yan. So yan, tuloy-tuloy na siyang nag-on guys. Tuloy-tuloy siyang nag-on, hindi siya namamatay. So, hindi siya namamatay. Yan, patuloy na siyang nag-on. Tingnan natin kung hindi pa ba siya mamamatay. Tuloy-tuloy na mamamatay. Okay? So guys, try tayong mag-on dito sa mic niya. Itong mic niya, try tayong mag-on sa mic niya guys. Dito. Yun, naka-on na. Lo, ayun, namamatay siya guys. So guys, namamatay siya kapag ginamitan na natin ng ito. Kapag ginamitan na natin ito ng mic niya, namamatay siya. So, try tayong mag-on ulit. Try tayong mag-on ulit guys. Okay? Yun. Nag-on siya guys. Nag-on siya. Tapos, gagamitan natin ito ng mic. Okay? Gagamitan na, ayun. Gamitan natin ng mic. Yun, yun, yun. Lo, yun, namamatay siya guys kapag nagsasalita tayo dito sa microphone niya. Dito, kapag nagsasalita tayo sa microphone niya, namamatay siya. So, bakit kaya? Try tayo mag-on ulit. Yan, dito. Try tayo magsalita dito guys, oh. Yun, yun. Dito guys, oh. Dito guys, try tayo magsalita. Check, check, check. Yun, namamatay siya guys. Namamatay siya. So, try tayong mag-voltage check guys. Try tayong mag-voltage check. So guys, ito guys, mag-voltage check tayo guys. So tanggalin muna natin ito sa battery guys, na terminal niya. Tanggalin muna natin itong sa battery. Yan, tigas guys. Yan, natanggal guys, oh. So tinanggal muna natin sa battery. Tapos mag-check tayo ng voltage dito sa terminal ng battery kung may pumasok ba siya guys. Okay? So try tayong mag-check guys. Dito guys. Okay. So try tayong mag-check.
Yun, mayroon naman siya guys, 4.2. So guys, hindi makita sa tester guys. So, hindi makita sa tester guys. So, tingnan niyo yung tester guys, oh. Mayroon naman siya sa battery na 4.2. Yan guys. Kita guys. So guys, oh, sa battery niya guys. Yan, mayroon siyang 4.2 guys. 4.2. So, ibig sabihin mula dito sa USB port, nakarating siya dito sa battery. Means okay. So bakit siya namamatay guys? Bakit siya namamatay kapag ginamitan natin ng nito, yung mic niya? So guys, try natin itong tanggalin ang speaker niya. So try natin tanggalin ang speaker kung mamamatay pa ba siya. So ayan guys, oh. Try tayong mag-on. Yan, namamatay siya guys, hindi tuloy-tuloy na nag-on. Yan, nag-on siya guys. Nag-on siya, tapos kapag ginamitan natin ito, kapag nagsasalita tayo dito, namamatay siya. Tingnan guys. Check, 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 check. Guys, try tayong mag-on. On muna natin guys ito. On. Yan, on na siya guys. Check. Ayun, namamatay siya guys kapag ginamitan natin dito guys. So, namamatay siya. So guys, try natin tanggalin itong speaker guys. Balik natin itong battery. So, balik natin itong battery guys. Tapos, try natin tanggalin ang speaker. Try natin tanggalin ang speaker. Ayan. Tapos, try tayong mag-on. Yan, nag-on siya guys. Tapos, try tayo dito magsalita. Okay? Try tayo dito magsalita. Kung mamamatay ba ito guys. Try tayo dito magsalita kung mamamatay ba siya. Check, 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 check. Ayan guys. So guys, hindi siya namamatay guys kung wala ang speaker. So hindi siya namamatay kung wala ang speaker. So try natin siyang kabitan muna ng bagong speaker. Okay? So try muna natin kabitan siya ng bagong speaker. Okay? So skip muna tayo guys. Skip. Skip muna tayo. Hindi siya namamatay guys. Oh. Okay? So skip muna tayo. Magkabit tayo ng bagong speaker. Okay? So skip muna tayo guys.
Okay guys, so yan guys. Guys, ito nagpalit na tayo muna ng speaker guys. Ayan, ito yung ginamit natin guys, oh. Yung speaker. Yan, ito yun guys. Tapos guys, tinanggal natin itong battery niya guys. Yan. Ito guys, oh. Ito yung battery niya guys, oh. Yan. Yan sa ilalim. Ito yung battery niya guys, oh. Ito guys, oh. Ito. So, try tayo magpalit ng battery guys. Yan. Papalitan muna natin siya ng ibang battery. Baka ang battery na ito ay shorted. Okay? Shorted. So, try tayo magpalit ng battery guys. Ayan. Try natin siyang palitan ng battery. Yan. Yan guys, nagpalit tayo ng battery guys. Ayan. Ito na guys, yung battery na pinalit natin guys. Tapos try tayo mag-on guys. On, power on. Yan. Yan siya guys. Nag-on siya. Gamit itong bagong battery. Tapos guys, gamit ito guys. Itong mic niya, try tayo magsalita guys kung mamamatay pa ba siya guys. Okay? Check, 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 check. So guys, hindi na siya namamatay guys. Guys, hindi na siya namamatay nang pinalitan natin ng bagong battery. Ito guys, oh. So guys, yan. Check, check, check. Check, check. So guys, hindi na siya namamatay guys. Ayan. Check, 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 check. Ayan. Check. So guys, ang problem pala niya guys ay yung battery. Itong battery niya, ito, ilalim. Shorted yan guys. Pinalitan natin ito ng bago guys, oh. Yan, pinalitan natin ng bago. Hindi na siya namamatay guys. Hindi na siya namamatay. At nagsalita tayo dito guys sa mic niya. Okay? Nagsalita tayo dito sa mic niya, hindi na siya namamatay. Check, check, mic check, mic, mic, mic. Yan, yan. Yan guys. So, hindi na siya namamatay guys. Okay guys, so malapit na yung 15 minutes sa video natin. Hindi na naman tatanggapin ni YouTube. Ito yung ginawa natin guys. Nagpalit tayo ng battery guys. Ayan, yan guys, nagpalit tayo ng battery. So, hindi na siya namamatay guys kapag nagsalita na tayo dito sa mic niya. Check, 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 check. So, hindi na siya namamatay guys. So guys, maraming salamat dahil 15 minutes na. Paki-like, subscribe, and share sa video na to. Sana may napulot tayo guys. Okay guys, so see you sa next vlog. Maraming salamat. See you sa next vlog. Okay guys, maraming salamat.